Nasa linya natin, Attorney Ann Montelibano, Pangulo po, Executive Director, Philippine Independent Power Producers Association Incorporated.
Mm.
Uh, yellow alert uh, status tayo ng mga nakalipas na araw.
Ng isang araw. Mm.
At uh, pinakamataas daw na um, konsumo ng kuryente ay uh, naitala nitong nakalipas na Miyerkules, no?
Mm.
So, alamin natin ang status kasi, Weng, may mga palyadong planta eh.
Maraming ano, nag uh, unscheduled, 'di ba?
Unscheduled, no? Oo. Uh,
Unscheduled, uh, forced shutdown, tapos may mga derated, ibig sabihin, hindi nag-produce ng sapat na supply na kuryente.
Si Attorney Ann Montelibano nasa ating linya.
Ayan.
Attorney Ann, magandang umaga, si Joel Suweng.
Good morning, ma'am.
Hi, good morning, Joel at Weng. Magandang umaga.
Ma'am, may mga planta raw tayong palyado, ma'am.
Yes.
Ganda ng tawag mo, ma'am. <laughs> Nilalambing ka, ma'am, kasi medyo
<laughs> Oo.
Apo, mabigat ang usapan natin, ma'am.
mabigat yung usapan natin. Oo.
Eh, nas, nakasalalay sa inyo ang maayos na daloy ng uh, kuryente sa ating mga bahay.
<laughs> Alam ko, alam ko. Ay, sabi ko, nung nag-ma'am ka na, alam ko na eh.
<laughs>
<laughs> Pero alam naman natin na, 'di ba, yung pag, na, pag may nasisira na planta, it's a, it's a normal, kumbaga, occurrence na, yung, 'di ba, yung mga dinidiscuss natin noon.
Aha.
Mm.
Yung mga forced outage or yung mga unplanned outage, normal po yung nangyayari kasi minsan hindi mo naman talaga nape-predict
Mm.
Mm.
um, yung pag, 'di ba, yung pagsira ng isang uh, mechanical plant, 'di ba? Obviously, right? Na nagiging ano lang siya, nagiging, kumbaga, naha-highlight lang siya ngayon kasi syempre, ang summer na, tas ang taas ng demand.
Mm.
So talagang importante, pag, pag may nasira tayong isang kagamitan, kunyari sa bahay, o, let's liken it to an aircon or an electric fan, di ba?
Mm.
Yung kailangan na kailangan mo at that point <laughs> in time, biglang nasira, syempre, ma-highlight yan, di ba?
Mm.
So lahat ngayon tayo parang, nako, ang ano, ang taas pa naman ng um, yung temperature ngayon, yung klima ngayon, nag-iiba, hindi talaga natin ma, ano, yung mainit na mainit.
Mm.
So, eh tapos, so tumataas talaga yung demand ng electricity across all households and even industries, right?
Okay.
Um, so ngayon, it's just unfortunate and I'm, I'm, you know, it's, it's bad to say na parang, oo, may, meron talagang nasira. Pero lahat ng mga miyembro ko, eh nag-work po kami na ngayon ng overtime kasi obviously importante po siya dahil summer. Alam naman natin na palagi tayong nag-uusap pag summer. So nagpe-prepare po kami niyan um, pag summer month.
Mm.
So ibig sabihin, uh, pagdating sa planned outage, hindi po nagkakaroon ng planned outage ang mga ang mga planta, 'di ba? Um, bawal po 'yan.
So yun po ang...
Okay? So, pag may nangyari pong aksidente or pag may nangyari pong, um, you know, may nasira po, ibig sabihin forced yan or unplanned or, you know, for by other um, engineering concerns also, may derated capacity yan. So it can be either a generation or a transmission concern. So unless na meron pong investigasyon at malaman po natin kung ano po yung rason, and then um, yun po, tas aayusin po yan at in the soonest possible time.
Mm-hmm.
Pero um, rest assured po sa publiko, uh, lahat po ng mga generators, uh, yun po yung goal nila. Kasi hindi po rin maganda sa amin na hindi umaandar ang planta namin. Hindi po, <laughs> hindi po talaga maganda yon kasi kami din po yung magbabayad um, at kami rin po yung mananagot sa D O E at sa E R C po.
Ma'am, ngayon ma- matindi na yung init ng panahon, effective na ba yung policy na wala munang scheduled shutdown for maintenance? Kasi na- ang aga nagsimula po ng tag ng mainit na panahon natin.
Opo, um, na, nasubmit na po yan. Matagal na po yung nakaplano.
Mm.
Um, sinasubmit po yan sa N G C P, tinitingnan po yan ng D O E.
Mm-hmm.
So yung schedule po ng lahat po ng mga planta natin uh, before the summer months, um, inapprove na po yun. So wala pong mga planned maintenance during the summer months.
Okay, ma'am, um, bakit minsan lang po, pag biglang nagkakaroon ng yellow alert, di ba, Joel, pag nag-report ang N G C P at sinabi na may mga planta na biglang nag-shutdown, bakit medyo marami-rami yung bilang?
Yan.
Normally, okay lang kung sana pa isa-isa.
Mm-hmm. Ha, tsaka, ha, ba't ganun halos sabay-sabay?
Pero pag minsan, sabay-sabay.
Oh.
Hindi po naman natin ma <laughs> hindi po natin makokontrol.
Mm.
Iba-iba din po yung may ay, iba-iba din po yung technology niyan.
Mm.
Iba-iba din po yung mga operators niyan, 'di ba? Um, different, different companies, different plants, different technologies.
Mm.
And sometimes, um, like life, <laughs> hindi po natin napipredict. Minsan sabay-sabay, minsan isa-isa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Nagkakataon lang po na um, sabay-sabay. And normally, um, because of the extreme temperature, um, I think we discussed this the last time also.
Mm.
Oo nga, oo nga.
Nung nag-beach.
Uh, naintindihan namin yun, Attorney Ann,
Yes.
Ah, uh, uh, yeah.
kasi alam, alam mo, pagka mainit ang panahon, syempre, Weng, oh, tsaka nag-overheat din ang ano, di ba?
Overused. Mm.
Makina nga ng sasakyan, nag-overheat eh.
Mm.
<laughs>
Uh,
Pero gusto lang natin, kasi may mga
Time.
mm, ah.
reactions dyan dito mga nakarang araw, yung biglang, di ba, nabalita na yung sabay-sabay na shutdown na naman. Paki-disabuse lang po yung utak namin, Attorney Montelibano, hindi po ito sinasadya. Kasi di ba pag, di ba ma'am, pag halimbawa, um, ito yung naging, um, ano ba to, naging controversial ito noong mga nakaraang
Ay, naku po.
Mm, mm.
taon, na, maraming taon na nakalipas, umabot pa ng Korte Suprema yung issue because sobrang laki na itinaas ng presyo ng kuryente. Dahil nagsabay-sabay ng shutdown, unscheduled, naimbestigahan pa ito sa Kamara de Representantes.
Mm. Mm.
So yung, yung palaging pag ganito yung umaabot tayo sa punto na nagkasabay-sabay, attorney, yung uh, shutdown, unscheduled pa. Mag, uh, ang thinking, kukuha ka ng reserbang kuryente, Joel, mahal yun, bibili ka sa iba, di ba?
Ah, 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 ah.
So baka ang thinking ng iba, conspiracy, may nagsasabwatan para kumuha ka ng supply sa palengke ng kuryente, mahal yun. Attorney.
Okay, ay, gets ko.
Mm-mm.
Pero yun, <laughs> yun po yung palagi ko rin tinatry i-explain yung normally pag may pubcon or yung may, um, sa mga publiko.
Mm-mm.
Kasi Um, kailangan pong intindihin na hindi po, I think if you're referring, sige, let me backtrack first. If you're referring to the previous Supreme Court case, I think that was clarified also.
Opo. Mm. Mm.
Um, this is, it, it's a technical term, it's called collusion. It, there's no collusion.
Mm.
Um, kailangan ko lang po ulit-ulitin kasi again, as sinasabi ko, lahat po kami negosyante.
Mm.
So it doesn't do us good na hindi kami nag-ooperate. Kasi pag hindi po kami nag-ooperate, ibig sabihin hindi po kami kumikita.
Opo.
Pangalawa po, yung replacement power po.
Mm.
Nas, kung fully contracted po ang mga distribution utilities natin, um, ang, ang presyo po ng kuryente ay nakaset na po yan.
Mhm.
So, so ang ibig sabihin nun, okay, protektado po ang consumer. So kaya nga importante po yung mga nagpapa-C S P, yung D O E, di ba?
Mhm.
Yung mga, uh, yung mga, um, yung mga kontrata between the generator and the D U. Kaya palagi ko pong sinasabi sa mga interview ko, and I'm sure um, sa mga nagbabacktrack, napaka-importante po ang pagkontrata. Kasi ibig sabihin yung presyo, garantisado na.
Mhm.
Um, it, which goes for any the responsibility of replacement power, et cetera. So you lessen the risk of exposure of price volatility in the market.
Opo.
Oo, in the mer- isa sa merkado.
Okey. Mm.
So yun po, yung replacement cost po, carried po yan ng generator sa, hindi po yan pinapasa sa consumers.
Mm. Mm.
So responsibilidad po yan ng, ng generators. So yun po yung mga misconceptions na I guess, you know, na hindi po ako nag, um, hindi po ako napapagod sa paulit-ulit na pag-explain.
Okey. 'Yan. Mm.
<laughs> Kasi po minsan, siyempre, nagigets ko po napakakomplikado po ng industriya.
Mm.
So minsan ang, ang reaction is, ayan na naman, sabay-sabay na naman. Pero again, hindi mo din naman, hindi mo mape-predict na sabay-sabay, na-highlight lang siya pag tumataas talaga yung demand.
Mhm.
And normally, mataas talaga yung demand during summer.
'Yon.
So if you need it so much and things go wrong, obviously, yung first reaction po ng, ng isang tao, because syempre, human nature, na parang ano ba yan?
Mhm.
Diba? Eto na naman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Eto na naman. Pero yun, again, hindi rin ako napapagod sa pag-explain na
Okay.
Mm.
nangyayari po kasi ito. Pero yung palagi kong sinasabi sa lahat rin ng mga plataforma is, ini-encourage po namin kay lahat ng mga D U, pati sa polisiya and regulasyon, na mag-contract. Kasi only when you have a contract that's guaranteed, then you can mitigate, you can protect the consumers from these price, um, you know, increase.
Okey. Yes. Mhm.
Yung mga matataas na pag-fluctuate ng presyo, that's one.
Opo.
Tapos number, yung, yung, yung ano po, na yung gusto ko lang naman palagi kong namin hinihingi sa aming mga policy makers and regulators is, yun, maaprubahan yung mga kontrata ng mga D Us, saka ng mga generators. So yun yung mga one of the ways talaga na protektado ang consumer. Yun po.
Okay. Oh, maganda namang narinig namin sa inyo ngayon, Attorney Ann, eh, you're working double time para maiwasan na pong ano, magkaroon ng yellow alert at uh, the same <laughs> time ay uh, maparami pa ho yung generation ng ating ano, ng ating mga planta,
Ulit. Mm. Yes.
Oo.
Oo.
no?
Yun lang ang ano, keyword ni Joel, attorney, maiwasan.
Yes po.
Oo, hindi kumbaga hindi guarantee, basta maiwasan lang.
Maiwasan, okay. Oo, oo.
Oo.
Oo, maiwasan lang talaga. Yun naman yung gusto natin, di ba? Um, pero in the future, we're all working na garantisado ang, you know, you know, reliable, sufficient supply.
Mm.
And you can only do that pag maganda ang conditions ng merkado, maganda rin ang polisiya ng gobyerno.
Mm.
So lahat po tayo, hawak-hawak naman yung kamay.
Brief.
Oo.
<laughs> Ngayon lang po medyo pasensya lang po ng konting saglit, pero lahat po kami nagtatrabaho para sa inyo.
Eto, ma'am. Et, oo. Ito po, mabilisan lang, Attorney Ann, eh, ang ano
Mm.
Yes po.
po, ang trend po ngayon sa mundo, renewable energy na. Meron ba tayong plano na uh, magtayo ng mga renewable energy plants dito po sa ating bansa, ma'am?
Opo. Mm-hmm.
Uh, kasi ngayon pa rin.
Naku po, ang dami.
Mara- ah, marami pa, marami.
<laughs> Ang dami. Oo po, ang dami. <laughs> Ang dami po.
Mm.
Um, suportado po namin ang, ano, ang mandato ng D O E at ni Presidente po na talagang i-explore at magbigay ng, uh, magtayo ng mga renewable energy plants.
Mm.
However po, um, lahat po yan kailangan balanse. balanse. So kung meron po tayo, madami pong in the pipeline ng mga renewable energy kasi yun naman talaga, kailangan natin protektahan ang mundo natin, di ba? But at the same time, um, we have also to develop policies that would enable us to transition properly.
Okay. Mm.
It's like hindi mo pwedeng i-on, magtayo ka na lang dyan, tas hindi mo talaga na-lay yung groundwork.
Bigla-bigla.
Oo, kailangan may foundation, um, may magkaroon po ng maayos na transition.
Mm, mm. Mhm.
Uh, kasi hanggang ngayon po, hindi pa naman po tayo, um, you know, katulad ng mga European countries na iba, kahit ngayon sila nagsistruggle sa renewable energy. Tayo po, kailangan po natin maging successful as a country muna. And
Mhm.
Okay.
fact remains, we need um, base load, which is like our, you know, I have to say it, you know, our coal, our other sources, other sources of energy that can
Mm-hmm.
Mm.
supply twenty-four seven at the moment, diba?
Okay. Same. Oh.
So while we all work together, yun po yung kailangan natin. Um, kooperasyon lang po, pero madami po, I can guarantee that. Nasa, we follow the D O E's mandate.
Attorney Ann. All right. Same time next year, ah.
Yan.
Same time next year po tayo.
<laughs> Wag na, wag na tayong magganyan, wag kang magbiro ng
Attorney Ann, thank you. <laughs> Ah, sige.
Hindi.
ganyan.
Joke lang, joke.
<laughs>
Ma'am, pag nag-red alert, soon magkikita
Uh. <laughs>
Wag na, mag-i-election.
tayo ulit.
Papagalitan ako ni Usec Wimpy mamaya, mag-i-election pa. <laughs> Sige, okay.
Attorney Ann, thank you. Ha.
Thank you, ma'am.
Mag-ingat kayo.
Good
Salamat. Ha. Good
Alright,
morning.
morning. Ha.
sige.
Good
Okay,
Si
morning.
bye-bye.
Attorney Ann Montelibano, mga kapuso. Stop by.